Hello, wala nang tubig ang ayan, wala na siyang ulan. Salamat sa Diyos. Ang ulap niya, oh. Ayun. Lapit na sa grabe damage ng ulan na to sa Hong Kong. Grabe. Imagine that. Halos mapuno ng tubig yan kanina. Oh. Binakura na nga sa baba, oh. May ano na eh. Oh, binakura nila. Hindi ka pwedeng pumasok sa ano. Yung sa may ilog. Ayan, oh. Fire. Fire. Grabe. Kanina talagang puno yan, Diyos mio. May mga tao nang dumadaan. Hindi na ghost town. Ayun. Hindi na ghost town. Hindi na ghost town. Balik na sa normal. Bukas ang tubig niyan sa gitna na lang. Ay! Na-damage yung dulo, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Na-damage siya, oh. Dati wala naman yung ganyan. Na-damage siya, oh. Sobrang lakas ng tubig. Ayan, na-damage siya, oh. Sobrang lakas ng tubig. Natanggal yung nagkaroon ng kuweba sa ilalim. Oh. Oh. Thanks God, normal na, normal na ang panahon. Ulan lang po yun magdamag mula kagabi hanggang kaninang umaga. Grabe talaga, as in. Ang mga fire na to, nag-uunahan na sila kaya may sunog dyan. May sunog. Salamat sa Diyos, maliwalas na. Maliwalas na ang panahon. Thanks God. <clears throat> Maliwalas na. Grabe ang damage na dinala ng ulan ng Hong Kong. Nag-landslide sa may ano, papunta sa Sa may bundok malapit doon sa ano, Yuen Long yata yun. Grabe, hindi na siya. Ano, oh. Humahalik yung ulap sa ano, sa bundok. Para siyang ano, helicopter. Naglilibot ng chopper, oh. Helicopter. Ayan, Nini. Kami. Ne? Chopper, ah. Ayan, may chopper, oh. Nililibot kung gaanong damage ang nangyari. Grabe talaga, oh. May ano na naman, oh. Ayan, chopper, oh. Ayan. Lilibot na yan. Tinitignan na ang mga damage ng kapaligiran. Ano ba 'tong mga fire na 'to at nag-uunahan? Ay, yo. Maria Joseph. May baha na nga, may sunog pa. My God. Salamat sa Diyos, wala nang ulan. Ayan, <laughs> natutuwa ako <laughs> makita yung baha. Natutuwa lang ako makita yung tubig sa malaking ilog. Pero hindi ko naman ginusto na ano, magka-landslide. Ayan. Ayan. Back to normal na. Bukas wala na yung baha. Ang bilis ko nga kanina, talagang mapupuno na yung tubig. Mapupuno na yun. Grabe ang current ng tubig kanina. Oy. Salamat sa Diyos, wala na. Tapos na ang ulan.